Paano kung sabihin ko sa iyo na palihim na itinakda ni Nostradamus ang tatlong birth months para sa biglaang pagyaman ngayong 2025? At kung isa sa mga buwan na yon ang sayo, maaaring dumaloy ang pera, swerte, at biyaya sa buhay mo mas mabilis pa sa inaakala mo. Hindi ito kathang-isip. Ito ay isang decoded na hula na ngayon palang isiniwalat. At ang mga ipinanganak sa tamang cosmic na buwan ay tatanggap ng lahat ng matagal na nilang hinihintay. Huwag palampasin ang video na ito dahil kung kasama ang birth month mo dito, maaaring magbago ang buong takbo ng buhay mo. At kung hindi man, may matututunan ka pa ring paraan para hilahin ang mga biyayang nakalaan talaga para sa'yo. Sa loob ng maraming siglo, kinatakutan at sinunod ng mundo ang pangalang Nostradamus, ang lalaking ang mga misteryosong sulatin ay tumumpak sa mga digmaan, sakuna, at pandaigdigang pangyayaring walang makapagpaliwanag. Pero ang hindi alam ng karamihan, iniwan din niya ang isang lihim na pahiwatig, hindi tungkol sa trahedya, kundi tungkol sa isang bagay na mas personal. Isang biyaya. Isang pagkakataon. Isang turning point. At ngayong 2025, doon lang ito tuluyang nagkakalinawan. Ang pahiwatig ay tungkol sa tatlong malalakas na birth months, hindi zodiac signs, kundi mga aktwal na buwan sa kalendaryo na taglay ang bihirang enerhiya ng biglaang pagyaman. Kung ipinanganak ka sa isa sa mga buwang ito, ibig sabihin, pinili ka. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa isang banal na padron na sa wakas ay umaayon ngayong taon. Ang mensaheng ito ay para sa iyo, sa pusong Pilipino na matagal nang nakakaramdam ng pagkaantala, pagkaipit, o tila nakakalimutan na ng tadhana. Ipagpatuloy ang panonood dahil maaaring ito na ang dahilan kung bakit ka isinilang. Ipinaliwanag Vende Propesya. Sa kanyang maraming isinulat, nagsalita si Nostradamus sa anyo ng mga bugtong, gamit ang mga tulang tinatawag na quatrains na may tagong mensahe tungkol sa hinaharap. Karamihan sa mga tao, hinanap dito ang mga babala tungkol sa digmaan, sakit, at pagkawasak. Ngunit sa isang di gaanong kilalang manuskrito, may natagpuang kakaiba. Isang hula, hindi tungkol sa kaguluhan, kundi tungkol sa kayamanan. At ang propesyang ito, tumutukoy sa isang bihirang cosmic window sa 2025, kung kailan mag-ugnay ang galaw ng mga planeta, enerhiya ng buwan, at vibrasyon ng mundo upang buksan ang pintuan ng kasaganahan. Ayon sa mga spiritual scholar at tagasalin ng kanyang mga akda, binanggit ni Nostradamus ang tinatawag na Trinity of Birth, isang pariralang pinaniniwalaang tumutukoy sa tatlong partikular na birth months kung kailan mararanasan ng mga ipinanganak dito ang matinding pagbabago ng kapalaran. Isang linya sa kanyang tula ang nagsabing, "Sila na isinilang sa panahon ng init, bagyo, at anihan ay aangat kapag ang ginto'y bumalik sa kalangitan." Noong una, walang nakaintindi.
Pero ngayon, ayon sa mga astrologo, ito ay coded na mensahe tungkol sa birth months na konektado sa likas na siklo ng kalikasan. Init katumbas equals Abril o Mayo. Bagyo katumbas equals Hulyo o Agosto. Anihan katumbas equals Setyembre o Oktubre. Pero ang huling kumpirmasyon, galing sa planetary alignment na itinakda para sa taong 2025. Magkakaroon ng once in a decade na alignment sa pagitan ng Jupiter, planetang tagapaghatid ng kayamanan; Mercury, ang mensahero; at Moon, ang daanan ng emosyonal at espiritual na enerhiya. Magsasama ang tatlong ito sa isang perpektong triangle ng enerhiya sa tatlong tumpak na buwan. At ang enerhiyang ito ay sinasabing direktang makaapekto sa mga ipinanganak sa mga birth months na binanggit ni Nostradamus. Ngunit bakit mas malakas ang epekto nito sa mga Pilipino? Dahil sa maraming sinaunang kultura, kabilang ang sa Asya at mga isla ng Pasipiko, pinaniniwalaan na may dalang karmic energy ang birth month ng isang tao. Itinuro sa atin, kapag ipinanganak ka sa tag-ulan, tag-init, o anihan, dala mo ang kapalaran ng panahon. Kaya kung ikaw ay ipinanganak sa isa sa mga sagradong buwang ito, ibig sabihin, ang 2025 ay ang taon ng paggising mo. Hindi lang sa pera, kundi sa damdamin, kaluluwa, at pagkatao. Maaaring tumanggap ka ng pera mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Mabigyan ka ng oportunidad na hindi mo naman hiniling o inaasahan. Makaramdam ka ng malalim na panawagan na baguhin ang takbo ng iyong buhay. Makakita ka ng mga paulit-ulit na signs, simbolo, o panaginip na konektado sa pagbabago. At ngayong na-decode na ang propesya, hindi na ito nakatago. May desisyon kang kailangang gawin. Balewalain ito at manatili sa dati mong kalagayan. O maniwala at simulang buhayin ang tadhana na noon pa'y naghihintay sa'yo. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi kumakatok ng malakas. Ito ay bumubulong. At ngayong araw, naririnig mo na ito. Unang birth month, Abril. Ang unang birth month na binanggit sa lihim na propesya ni Nostradamus ay panahon ng bagong simula, pamumukadkad, at muling pagbangon. Abril. Ang mga ipinanganak sa buwan ng Abril ay taglay ang enerhiya ng katapangan, pagbabago, at pag-usad, tulad ng panahon ng tagsibol kung kailan sila isinilang. Ayon sa mga spiritual translator, ang linyang binanggit ni Nostradamus na ang init mula sa sinapupunan ay magigising na may gintong hawak sa kamay ay tumutukoy sa mga kaluluwang isinilang sa Abril na sa taong 2025 ay mararanasan ang malalim at biglaang paglipat ng kapalaran patungo sa yaman at di inaasahang oportunidad.
Sa astrolohiya, ang Abril ay nasasakupan ng Aries at Taurus, dalawang zodiac signs na kilala sa tapang, pamumuno, at koneksyon sa material na mundo. Ngayong taon, ang katapangang iyan ay gagantimpalaan. Kung ipinanganak ka sa Abril, ito ang mga maaaring magsimulang mangyari. Isang bagong alok sa pananalapi ang lilitaw, kahit hindi mo ito hinahanap. Maaaring mabura o makalimutan ang lumang utang. May babalik mula sa iyong nakaraan dala ang isang regalo, alok o bayad. Ang natural mong kumpiyansa ay hihila ng kliyente, swerte o promosyon. Bakit ngayon? Dahil ngayong Abril 2025, ang planeta Jupiter, na konektado sa swerte at expansion, ay tatawid sa eksaktong enerhiyang linya na konektado sa mga ipinanganak sa kalagitnaan ng Abril. Matagal na itong hindi nangyayari, mahigit isang dekada na ang lumipas. At para sa mga Pilipinong ipinanganak sa Abril, mas malalim pa ang kahulugan nito. Mula pagkabata, sinasabi na, kapag ipinanganak ka ng Abril, ikaw ay matapang at masipag. Pero ang tagumpay mo darating sa tamang panahon. At ang panahon na yon ay ngayon na. Maaaring dati kang nahirapan, nagbitbit ng mga pasanin ng pamilya, mga problema sa pera, o tahimik na pag-aalala. Pero ang mga bituin ngayon ay hindi na lang gustong mabuhay ka, gusto ka nilang umasenso. Para ma-activate ang enerhiya, ang mga ipinanganak ng Abril ay hinihimok na gawin ang tatlong bagay. Isa, linisin ang iyong pitaka gamit ang asin at bigas tuwing Huwebes ng umaga. Dalawa, sindihan ang berdeng kandila, isulat ang iyong buong pangalan at kaarawan sa papel habang sinasambit: "Tinatanggap ko ang yaman na noon pa'y para sa akin." Tatlo, tumulong sa isang tao nang hindi humihingi ng kapalit. Ang mga simpleng hakbang na ito, na nakaayon sa enerhiya ng iyong birth month, ay nagbubukas ng daan para maging totoo ang propesya. Dahil gaya ng binanggit ni Nostradamus, kapag ang mga leon ng tagsibol ay itinaas ang kanilang ulo, pati langit ay sasagot ng ginto. Itaas mo na ang iyong ulo. Ipinanganak ka sa Abril para sa isang malalim na dahilan. At ngayong 2025, ang dahilan na yon ay sa wakas mabubunyag. Ikalawang birth month, Agosto. Ang ikalawang birth month na binunyag sa propesya ay konektado sa kapangyarihan, apoy, at nakatagong pagkahari. Agosto. Ang mga ipinanganak sa Agosto ay laging may dalang panloob na lakas, isang tahimik na kumpiyansa na maaaring hindi maunawaan ng iba, pero palaging nararamdaman. Sa propesyang na-decode mula sa tula ni Nostradamus, ang linyang nagsasabing, "Mula sa bagyo at araw, ang leon ay babangon kapag ang kulog ay nagtago sa likod ng ginto," ay ngayon ay pinaniniwalaang tumutukoy sa mga kaluluwang isinilang sa Agosto, lalo na sa mga ipinanganak mula Agosto 1 hanggang 29. Bakit? Dahil ang 2025 Ay nagdadala ng isang energetic storm ng pagbabago, transisyon, at gantimpala. At ang mga ipinanganak ng Agosto ay itinakdang bumangon sa gitna nito dala ang karangalan, yaman, at banal na timing. Ang Agosto ay nasasakupan ng Leo at Virgo, mga signos ng pamumuno, paglilingkod, at kapalaran. Para sa Leo, ito ang taon ng pagiging kita at kinikilala. Para sa Virgo, ito ang taon ng pagkamit ng kabayarang tunay na nararapat sa iyo. At ito ang pinakamatinding tanda. Sa Agosto 2025, ang Moon, Mercury, at Araw ay magsasama sa isang bihirang triangle of alignment mismo sa enerhiyang konektado sa pagitan ng Leo at Virgo. Ibig sabihin, komunikasyon, kaliwanagan, at kapangyarihan ay magsasanib para sa isang layunin. Ang buksan ang daloy ng kasaganahan para sa mga isinilang sa buwang ito. Pero may mas malalim pa. Para sa mga Pilipinong isinilang sa Agosto, madalas sinasabi ng matatanda: "Malakas ang loob pero tahimik ang laban. Bitbit mo ang mga tahimik na laban. Nagtrabaho kang sobra para sa iba. Ngumiti ka kahit may mga pagkawala. Pero ngayong taon, napansin ka na ng universo." Kung ipinanganak ka ng Agosto, bantayan ang mga ito. Biglaang imbitasyon na humahantong sa pera o partnership. Mga planong naudlot noong nakaraang taon na ngayon ay magiging matagumpay. Mga taong babalik upang humingi ng tawad o ayusin ang relasyon, tinatanggal ang energy blocks. Mga panaginip na may mensahe, lalo na tuwing may kulog o full moon. Ang mga ipinanganak ng Agosto ay pinapayuhang maglinis ng espasyo, pisikal at emosyonal. Isa, ayusin at linisin ang kwarto, lalo na ang bahagi malapit sa ulo. Dalawa, sumulat ng liham ng pagpapatawad kahit hindi ito ipadala. Tatlo, maglagay ng barya sa ilalim ng unan habang ibinubulong: "Ang mga bagyo sa loob ko ngayo'y nagiging ginto." Dahil ang mga bagyo, hindi palaging para manira. Minsan, dumarating sila para gisingin ang mga biyaya sa loob mo. At ang Agosto, higit sa ibang buwan, ay may kakayahang gawing presyon ang diamante. Maaaring matagal nang alam ito ni Nostradamus. Dahil sa isa sa kanyang mga tagong berso, sinabi niya, "Ang leon ay magigising, hindi sa pamamagitan ng kanyang pag-ungal, kundi sa pag-alala sa kanyang korona." Ngayong 2025, ang koronang iyon ay sa wakas ay ibinabalik na sayo. Kung ipinanganak ka sa Agosto, ito ang panahon mo. Hindi para mas lumaban, kundi para mas tumanggap. Ikatlong birth month, Oktubre. Ang ikatlo at huling birth month na binanggit sa lihim na propesya ay panahon ng pagbabago, pagmumuni-muni, at karmic release. October. Ang mga ipinanganak sa Oktubre ay taglay ang enerhiya ng balanse, katarungan, at malalim na transformasyon ng kaluluwa, at sa loob ng maraming taon, tila palagi nilang nararamdaman na parang may hinihintay pa silang mas dakilang simula. Sa bersong mula sa propesya, Ang anak ng anihan, hindi nakita ng kapangyarihan, ay pupunuang muli ng korona kapag ang hangin ay nagdala ng mga gintong tinig. Ngayon ay spiritually decoded na ito, at pinaniniwalaang tumutukoy sa mga isinilang sa Oktubre. Sila na laging sensitibo sa enerhiya, at madalas dinadala ang sakit ng ibang tao ng tahimik. Ngayong 2025, ang katahimikang iyon ay mababasag. At ang gantimpalang matagal nang ipinagpaliban ay sa wakas darating. Ang Oktubre ay nasasakupan ng Libra at Scorpio, dalawang signos na konektado sa balanse at muling pagsilang. Ngayong taon, Pluto at Venus, dalawang makapangyarihang planeta, ay parehong magbabago ng posisyon sa unang bahagi ng Oktubre, na magbubukas ng enerhiya ng pagpapakawala, kapatawaran, at panunumbalik ng yaman. Sa kulturang Pilipino, madalas marinig ng mga ipinanganak sa Oktubre ang sabi ng matatanda: "Tahimik pero matalino. Marami kang iniisip pero di mo sinasabi. Malalim kang makaramdam. Dumaan ka na sa mga pagsubok ng puso. At nagpatuloy ka kahit walang pumapansin." Pero sa pagkakataong ito, ang universo na ang nakapansin. Kung ipinanganak ka ng Oktubre, maaaring maranasan mo ang mga sumusunod. Isang mensahe mula sa isang taong matagal mo nang walang koneksyon na magbubukas ng bagong landas. Isang oportunidad na tinanggihan noon pero babalik ngayong taon. Isang malakas na pakiramdam ng ito na yon sa kalagitnaan ng gabi. Mga panaginip na may tulay, ilog o ginto, mga simbolo ng karmic fulfillment. Ngunit ito ang susi. Ang mga isinilang ng Oktubre ay kailangang isara ang mga hindi pa natatapos na soul contracts, emosyonal man o espiritual, para ma-activate ang iyong swerte ngayong 2025. Isa, isulat ang mga pangalan ng mga taong nararamdaman mong konektado ka pa rin, mabuti man o masama. Dalawa, sindihan ang puting kandila sa tabi ng mangkok ng tubig at bigkasin: "Pinalalaya ko ang nakaraan. Tinatanggap ko ang aking gantimpala." Tatlo, maglagay ng barya at balahibo sa loob ng pulang pouch, at ilagay ito malapit sa kama sa loob ng 7 gabi. Ang ritual na ito ay pagbibigay galang sa iyong elemento, ang hangin, at sa papel mong maging tulay sa pagitan ng lumang sakit at bagong biyaya. Dahil gaya ng pahiwatig ni Nostradamus, kapag ang anak ng anihan ay bumitaw, pati ang ilog ay aangat sa kanyang ngalan. Bitawan mo na, kaluluwang Oktubre. Ang mga biyayang matagal mo nang ipinagdarasal ay hindi nawala. Hinintay lang nila ang hangin para ibalik ang mga ito sa'yo. At ngayong 2025, ang hangin ay papunta na mismo sa direksyon mo. Hindi mo kailangang habulin. Ang kailangan mo lang ay maghanda para tumanggap.
Ritual para aktibahin ang propesya. Ngayong naihayag na ang tatlong birth months, Abril, Agosto, at Oktubre, ang tanong ay: ano ang maaari mong gawin para matanggap ang mga biyayang matagal nang naghihintay sa'yo? Dahil kahit ikaw pa ang pinili ng kapalaran, mananatiling tahimik ang propesya hangga't hindi ito ginigising ng intensyon. Diyan magsisimula ang ritual. Isang simple ngunit sagradong proseso na pinagsasama ang sinaunang paniniwalang Pilipino at enerhiya ng universo. Mga kakailanganin. Isa barya, anumang currency, basta may nakasulat na taon ng iyong kapanganakan o kasalukuyang taon. Isang basong tubig. Kandilang berde o puti. Munting piraso ng papel. Tahimik na lugar, mas mainam kung gabi ito gagawin. Hakbang isa, ihanda bene espasyo. Maghanap ng tahimik na sulok sa iyong bahay. Ilagay sa harap mo ang barya, tubig, kandila, at papel. Sindihan ang kandila at huminga ng malalim ng 3 beses. Isipin mong may ginintuang liwanag na bumabalot sa iyo. Hakbang dalawa, isulat diyan ni iyong intensyon. Sa papel, isulat ang mga katagang ito. Ipinanganak ako para dito. Tinatanggap ko ang yaman na ipinangako sa akin. Pagkatapos, isulat ang iyong buong pangalan at ang iyong birth month. Hakbang tatlo, aktibahin Jens barya. Hawakan ng mahigpit ang barya. Bumulong. Handa na ako. Nasa akin na ang propesya. Pagkatapos, ihulog ang barya sa basong tubig. Ang tunog ng barya sa tubig ay simbolo. Ito ang sandali kung kailan nagkakaugnay ang iyong enerhiya sa propesya. Hakbang apat, iwan ay gabi. Ilagay ang baso sa tabi ng bintana o malapit sa iyong kama. Hayaan itong sumipsip ng liwanag ng buwan o enerhiya ng iyong mga panaginip. Kinabukasan, kunin ang barya at ilagay ito sa iyong wallet, pouch, o espesyal na kahon. Dalhin ito palagi, hindi bilang pambayad, kundi bilang spiritual magnet ng kasaganahan. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaan ang ritual ng loob na hindi kailangan ng mamahaling gamit o komplikadong orasyon. Ang tunay na ritual ay binubuo ng pananampalataya, tamang oras, at pusong bukas. Maaaring maliit ito sa paningin ng iba, pero para sa universo, ito'y malinaw na senyales na handa ka ng tumanggap. Dahil gaya ng isinulat ni Nostradamus, sila na humihiling ng walang tinig at kumikilos ng walang takot ay sasagutin sa katahimikan at pagkatapos ay sa pilak. Ngayong gabi, hayaan mong ang iyong barya ang magsalita para sa iyo. At ang iyong katahimikan ang maging lakas mo. Mensaheng pangwakas. Kung nabanggit ang iyong birth month ngayon, Abril, Agosto, o Oktubre, ito'y hindi basta pagkakataon. Ito ay pagkakaalin. Sa mundong puno ng ingay at kalituhan, bihira ang taong humihinto para pakinggan ang mahina, ngunit makapangyarihang tinig ng tadhana. Pero ikaw, ginawa mo yon. At dahil doon, natagpuan ka ng propesya.
Hindi aksidente ang pagkasilang mo sa buwan mo. Dumating ka sa mundong ito sa panahong hindi itinakda ng tsamba, kundi ng banal na timing. Dala ang enerhiyang mismong mga bituin ang hindi nakalimot. Ang 2025 ay hindi lamang isa pang taon. Ito ay isang cosmic na pintuan. At kung daraanan mo ito ng may pananampalataya, pasasalamat, at malinaw na layunin, ang buhay mo ay hindi na muling mararamdaman na naiwan. Para sa bawat Pilipinong nanonood, lalo na sa mga tahimik na umiiyak, matyagang naghihintay, at hindi kailanman bumitaw sa pag-asa. Tandaan mo ito. Hindi nasayang ang pagtitiyaga mo. Hindi binalewala ang mga pinagdadaanan mo. At hindi huli ang panahon mo. Dumarating na ito. Ngayon na. Maniwala sa buwan mo. Igalang ang kaluluwa mo. At pagkatiwalaan na ang mga biyayang para sa iyo ay hindi na muling mawawala o maliligaw. Dahil kapag na-activate na ang propesya, wala nang makakapigil sa nakasulat na mismo sa iyong mga bituin. Panawagan para kumilos. Ngayon, panahon mo nang humakbang. I-comment ang birth month mo sa ibaba, lalo na kung Abril, Agosto, o Oktubre. Ipaalam sa universo: "Tinatanggap ko ang para sa akin." Kung may kakilala o mahal ka sa buhay na isinilang sa isa sa mga buwang ito, i-share mo ang video na ito sa kanila. Maaaring ikaw ang tulay sa pagitan ng kanilang kapalaran at kasaganaan. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Dahil magpapatuloy pa tayong magbubukas ng mga propesya, ritual, at mensaheng kosmiko tulad nito. Hindi lang ito tungkol sa panonood. Ito ay tungkol sa paniniwala, pag-angkin, at sabay-sabay na pag-angat. Dahil ayon kay Nostradamus, ang mga nakakaalam ay dapat magpaalala sa iba. Alam mo na. Ngayon, ipaalam mo rin sa mundo. Dumating na ang panahon mo.